Kahulugan ng peklat sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa isang peklat ay kumakatawan sa mga nakaraang sugat o karanasan. Ang panaginip tungkol sa mga peklat ay nagpapahiwatig na tayo ay nagproproseso at nagpapagaling ng mga emosyonal o psikolohikal na trauma na maaaring naranasan natin sa ating paggising. Ang peklat sa iyong panaginip ay nagpapaalala sa iyo ng iyong lakas at katatagan na nagpapakita ng iyong pag-unlad sa pagtagumpayan ng mga hamon. Kung madalas kang managinip tungkol sa mga peklat, ito ay isang senyales na ang iyong hindi malay ay sinusubukang bigyan ng pansin ang mga hindi nalutas na mga isyu o matagal na sakit. Ang pagbibigay pansin sa mga panaginip na ito ay maaaring maging lubhang kapaki-pakinabang dahil sinasagisag nila ang iyong proseso ng pagpapagaling. Ang pag-unawa sa kahulugan sa likod ng iyong mga panaginip ay maaaring humantong sa personal na paglaki at pagtuklas sa sarili na nagbibigay daan sa iyong matugunan ang anumang emosyonal na mga peklat na nakakaapekto pa rin sa iyong pang-araw-araw na buhay. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang peklat, ito ay isang patuloy na proseso. Hinihikayat ka nitong kilalanin at harapin ang sakit at mga karanasang humubog sa iyo. Ang panaginip na ito ay nagtataglay ng potensyal na mag-apoy sa loob mo na nagbibigay ng kapangyarihan sa iyo na mabuhay ng buo at walang takot. Ang mga panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay gumagaling mula sa mga karanasang ito at nagiging mas mapilit. Ipinapakita nito na mayroon kang hindi nalutas na mga isyu na dapat mong lutasin upang sumulong. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat tandaan kapag binibigyang kahulugan ang panaginip ng peklat. Una, ang lakas at katatagan. Ang isang peklat sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa iyong panloob na lakas at katatagan sa kahirapan. Maaaring ito ay isang paalala na nalampasan mo ang mga hamon at magagawa mo itong muli sa hinaharap. Pangalawa, ang pagpapagaling at pagproseso ng trauma. Ang panaginip ng mga peklat ay maaaring isang senyales na ang iyong subconscious ay sinusubukang iproseso at pagalingin ang emosyonal o psikolohikal na mga sugat. Maaaring ito ay isang paraan ng pagkilala sa mga nakaraang trauma at paglutas ng mga ito. Pangatlo, mga hindi nalutas na issue. Kung madalas kang managinip tungkol sa mga peklat, maaaring ito ay nagpapahiwatig ng hindi nalutas o matagal na sakit. Ang pagbibigay pansin sa mga panaginip na ito ay makakatulong sa iyo na matukoy ang mga bahagi ng iyong buhay na nangangailangan ng atensyon at pagpapagaling.
At ang pang-apat, personal na paglago at pagtuklas sa sarili. Ang pag-unawa sa kahulugan sa likod ng iyong mga panaginip ay maaaring humantong sa personal na paglago at pagtuklas sa sarili. Sa pamamagitan ng pagkilala sa sakit at mga karanasan na humubog sa iyo, maaari mong bigyan ng kapangyarihan ang iyong sarili na mabuhay ng buo at walang takot. Sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa mga panaginip na ito at pagtatrabaho sa anumang hindi nalutas na mga isyu, maaari kang sumulong ng may higit na lakas at kalinawan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga peklat. Kapag nanaginip ka na makakita ng mga peklat, nangangahulugan ito na nalampasan mo ang mga mapanghamong karanasan o mga hadlang sa iyong buhay. Ito ay isang paalala ng iyong mga tagumpay at ang paglago na nagmula sa kanila. Ang iyong panaginip na naisip ay nagsasabi sa iyo na ikaw ay isang nakaligtas na may kakayahang magtiis at magpagaling sa anumang bagay na darating sa iyo. Sa kapanapanabik na panaginip na ito, ang mga peklat ay kumakatawan sa paglalakbay na iyong ginawa upang maabot ang puntong ito ng iyong buhay. Ang mga ito ay isang testamento sa mga laban na iyong nilabanan at naging matagumpay. Kapag nanaginip ka na makakita ng mga peklat, ito ay isang paalala ng pag-unlad na iyong nagawa at ang mga aral ng iyong natutunan sa daan. Ito ay isang simbolikong pagdiriwang ng iyong personal na paglaki at pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang peklat sa operasyon. Kapag nanaginip ka ng isang peklat sa operasyon, nangangahulugan ito na handa ka ng pagalingin at baguhin ang ilang aspeto ng iyong sarili. Ang peklat ay kumakatawan sa mga nakaraang sakit at mga karanasan na humubog sa iyo sa kung sino ka ngayon. Kung meron kang panaginip na ito, nangangahulugan ito na nasa landas ka sa personal na paglaki at pagtuklas sa sarili. Ito ay isang paalala na meron kang lakas at katatagan upang malampasan ang anumang balakid. Ang panaginip ng isang peklat sa operasyon ay nagpapahiwatig na handa ka ng bitawan ng nakaraan at sumulong. Sinasagisag nito ang pagtatapos sa isang kabanata sa iyong buhay at ang simula ng isang bago. Ito ay nagpapahiwatig ng iyong pagpayag na yakapin ang iyong mga kapintasan at di kasakdalan at yakapin ang mga aral na natutunan mula sa iyong nakaraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa peklat sa mukha. Ang panaginip tungkol sa isang peklat ay maaaring maging nakakaintriga. Sa gayong mga panaginip, ang peklat ay sumisimbolo sa isang nakaraang kaganapan o karanasan na nag-iwan ng makabuluhang marka sa iyong buhay.
Kinakatawan nito ang katatagan, lakas at ang kakayahang malampasan ang kahirapan. Ang panaginip na ito ay maaaring humihimok sa iyo na pag-isipan ang iyong nakaraan at kilalanin ang mga hamon na iyong hinarap. Kapag nanaginip ka ng peklat sa iyong mukha, ito ay nagiging sagisag ng iyong paglalakbay at kung paano ka nito hinubog sa kung ano ka ngayon. Nangangahulugan ito na nakaranas ka ng mga paghihirap at lumalabas na mas malakas sa kabilang panig. Ang panaginip na ito ay isang paalala na ang mga peklat ay hindi tumutukoy sa atin, bagkus ay kumikilos bilang isang testamento sa ating kakayahang gumaling at lumago. Ano man ang emosyonal o pisikal na mga sugat na natamo mo, napanatili mo ang iyong espiritu at determinasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gumaling na peklat. Ang simbolo ng isang gumaling na peklat ay kumakatawan sa katatagan at kakayahang malampasan ang mga nakaraang sakit o hamon. Ito ay nagpapahiwatig ng kapangyarihan ng espiritu ng tao na nagpapakita na meron tayong kapasidad na gumaling at lumago mula sa ating mga nakaraang karanasan. Kapag nanaginip ka ng isang gumaling na peklat, ito ay nagbibigay inspirasyon sa isang pakiramdam ng pananabik at pag-asa para sa hinaharap. Alam na maaari ka makabangon sa anumang kahirapan. Ang panaginip ng isang gumaling na peklat ay salamin ng iyong sariling personal na paglalakbay tungo sa pagtanggap sa sarili at pagmamahal sa sarili. Ito ay nagpapahiwatig ng isang pagbabago mula sa isang lugar ng nasaktan at kawalan ng kapanatagan sa isang lugar ng pagpapagaling at pagpapalakas ng sarili. Kung nanaginip ka ng isang gumaling na peklat, sumisimbolo ito sa kapangyarihan ng pagpapatawad at pagpapaalam. Ito ay isang paalala na sa pamamagitan ng pagpapakawala ng sakit at sama ng loob ng nakaraan, maaari mong palayain ang iyong sarili mula sa pasanin nito at gumawa ng puwang para sa mga bagong simula. Kahulugan ng panaginip tungkol sa peklat sa dibdib. Kapag nanaginip ka ng peklat sa iyong dibdib, ito ay nagpapahiwatig ng mga laban na iyong hinarap at nasakop sa buong buhay mo. Ito ay nagsisilbing paalala na ikaw ay isang survivor na kayang lampasan ang anumang balakid na darating sa iyo. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa malalim na emosyonal na mga sugat at mga nakaraang trauma na matagumpay mong napagaling. Kinakatawan nito ang pagbabagong proseso na iyong isinagawa upang lumago at sumulong mula sa mga masasakit na karanasan. Ang peklat ay nagiging simbolo ng katatagan na nagpapaalala sa iyo na may kapangyarihan kang bumangon at maging mas malakas sa kabila ng mga pagsubok na kinakaharap sa nakaraan. Ang panaginip ng isang peklat sa iyong dibdib kapag dumaan sa isang mahirap na oras sa iyong paggising ay isang senyales na mayroon kang panloob na lakas at determinasyon upang malampasan ang mga hamong ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga galos sa braso. Kapag nanaginip ka ng mga peklat sa iyong braso, nangangahulugan ito ng mga emosyonal na sugat na nagiiwan ng pamatagalang epekto sa iyong buhay. Ang mga peklat na ito ay maaaring mga paalala ng mga nakaraang hamon na iyong natagumpay at nagpapakita ng isang malakas na mensahe ng iyong lakas. Ang panaginip ng mga galos sa iyong braso ay isang simbolo ng mga hadlang na iyong naranasan sa iyong paglalakbay. Ang mga peklat na ito ay kumakatawan sa mga laban na iyong nilabanan at sa huli ay nagwagi. Ang mga ito ay isang patunay ng iyong katatagan na nagpapaalala sa iyo na mayroon kang kapangyarihan sa loob mo na malampasan ang anumang paghihirap na darating sa iyo. Kapag nakakita ka ng mga galos sa iyong braso, hinihimok ka ng panaginip na ito na kilalanin at ipagdiwang ang iyong panloob na lakas. Ang iyong panaginip ay isang senyales na matagumpay mong naharap ang mga nakaraang trauma at dahan-dahan ngunit tiyak na gumagaling mula sa loob. Ito ay isang patunay ng iyong determinasyon at katapangan na nagpapaalala sa iyo na ikaw ay lumalakas araw-araw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang peklat sa iyong katawan. Ang panaginip tungkol sa isang peklat sa iyong katawan ay kumakatawan sa pagtagumpayan ng mga nakaraang hamon o trauma. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay lumakas at mas matalino mula sa mga karanasang ito. Kapag nanaginip ka ng peklat sa iyong katawan, ito ay isang simbolo ng mga aral na natutunan at nagsisilbing motivator upang maiwasan ang muling paggawa ng parehong mga pagkakamali. Kung madalas kang managinip tungkol sa isang peklat sa iyong katawan, ipinapakita nito na kailangan mong bigyan pansin ang iyong emosyonal o pisikal na kagalingan. Ang iyong mga panaginip ay kadalasan nagsisilbi bilang isang makapangyarihang kasangkapan para sa pagmumuni-muni sa sarili at ang panaginip tungkol sa isang peklat ay nagpapahiwatig na maaaring may mga hindi nalutas na isyu sa iyong buhay.